Good morning po mga kadilag. So for today's vlog ay kagigising ko lang po. At ngayong umaga po ay papunta kami sa taas. Kami nila Indong, Mama at saka po ako. Dahil maglilinis po kami doon at tapos na nga pong bubungan kahapon. At ako po ay paakyat na doon. Naroroon na po si Indong, si Mama na may nagwawalis po dito sa harapan. Indong, adiyan ka na. Ah, akala ko nagkakape ka na sa iyong kwarto eh. <laughs> Magdamit ka, Indong, wala. May dala-dala din po akong kape. Ayan, ngayon po ay mukhang maaraw na may maulap na naman na panahon. Ayan, kami po ay magsisimula ng maglinis dito. Bali, tinatanggal na po ni Indong yung mga pinagputulan ng yero. Yan ay ibebenta natin, Indong. Kapag kayong malaki, itabi mo laang. Pwede pang magamit iyan. Ang una pong ibababa ay ito po munang malalaking yero. Yung aking pong kape ay baka lumamig mo nang ihigupin ng mga tatlong higop. So, meron din po ditong yero sa kwarto ko. At ilalabas ko na ito para sa ito ay hindi na mahirapan. Wala niya akong nila. Hindi, dahan-dahan ka dito, eh. Nakakangalo diyan, ah. May mga bago pa pala, pati pala dito sa may ito, itong isang pula, oh. Hindi pa mapakinabangan. Hindi yan pala dapat ang daan mo.
Kukuha ko ng walis. Saka ng timba. Pandalain doon nga, baka mahiwa ka. So yan mga kadilag, at yung mga yero ay kami na po ang nagdiretso ni Mamang magbaba dahil si Indong po may pasok. So dito po namin dinaan kanina sa may taas. At ako po ay maghahakot muna ng mga yero.
A few inches later.
Yan po mga kadilag, at yung pong mga ibinaba dun sa taas ay akin na pong hinakot dun sa likodan. Ayan, kukunin ko naman po itong dustpan. Malinis na din po dun sa kalaati. Dahil ako po'y tinulungan din ni ate kanina paghakot. Ayan, winalisan na din po niya. Kunin ko naman to. Dustpan at walis. Si mama ay nagwawalis na dito. Si Indong naman po ay umalis na at may pasok. Tapos na po ni mama ditong walisan sa kwarto po namin. Yan, malinis na po sa aking kwarto. Ganun din po sa kwarto ni Bibi. Tapos ay dito po sa may kay Indong. Ayan. Linis na. Doon na po siya sa harapan. Ako naman ang ginagawa ko yung mga binababa nga po at saka yung mga basura. Ay ako yung nagtatapon. Yan mga kadilag, at si mama po ay kumuha ng tubig at binabasa. Ah, para maano mama yung alikabokhan eh. Dito naman po sa kwarto nilalagyan ni mama ng tubig. Mga walisan. Para po hindi maano sa ilong ang alikabok. Okay na yun, mama.
Meanwhile.
Yan, at ngayon po ay nandito po yung kinuhaan po natin sa bubong. Si Sir po. At kinukuhaan po niya ng drone shot yung pong project na natapos po dito sa amin. Ayan po.
Ako po'y nahingi ng soft copy. Ay, oo daw po. <laughs> Thank you po. So, ayan. Bali, tapos na pong mag-drone shot si sir. At ngayon din po ay magbabayad na po ako ng full payment para po dun sa bubong. Bali, noong pong una ay half lang po or kalahati po yung pinabayaran. Tapos ayun, dahil tapos na pong i-install ay babayaran ko na din po. Oh. Naririto po yung balance ko pa. Ayan, okay na po. Nabayaran na po natin si sir. Thank you po! Oh. Maayos po ang kanilang service. Maganda. At saka may tawad po. <laughs> Yung pong butal na kuwan ay hindi na po pinabayaran. Yun, umalis na po si sir.
The next day.
Good morning po mga kadilag. So malinis na po dito sa itaas. Bali, kahapon po ay natapos na namin nila mama ang paglilinis po dito. Ayan. Wala na po ditong mga kalat o yung mga materials na ginamit sa paggagawa po dito sa taas. Ayan ay mainit. Hindi pa masubukan kung <laughs> may tutulo o ano. Wala pa po ang ulan, mga kadilag. So, ngayon po ay August one. At uh, dito nga po sa amin kapag ka po August ay talagang tag-init. Tag-init po yan. Ngayon simula lang ulit ang tag-ulan ay bare months. At yan. Ako po naririto sa aking magiging kwarto. So yung natira pa lang ito po ah, sa bubong ay dito na po muna namin nilagay. Saka na lang namin po ibababa kapag gagamitin na. At dito naman sa taas ay hindi pa rin po kami makakalipat. At yan, wow. Malinis na. Yun nga po palang mga kahoy, ayan, doon sa mga nakaraan ko pong vlog ay may nag, mga nagko-comment kung nalagyan na po namin ito ng yung pang-antay-anay. Ayan po yung nalagyan na namin. Yun po yung na-vlog ko na din. Talaga pong si Papa ay sinisecure na hindi nga po aanayin ng kahoy namin. Talagang hindi ko po mapigilang hindi tumingin dito sa <laughs> bubungan. At ina-observe ko rin kung yun nga, halimbawa yung parang may sinag na makikita. At may butas yun, panigurado pag ganayon, ay mukha namang okay lahat. Nilagyan nga po ng sealant, yun pong pinag-anuhan ng barena. Ayan. Kaya din po kahoy ang trusses na ginamit namin ay yun nga, malapit po kami sa tabing dagat. Kaya hindi po dito advisable ang metal o yung pong bakal.
A few inches later.
Ayan mga kadilag, at ako po ay naririto pa rin ngayon sa itaas. So ngayon po ay tanghali na. At yan, kanina ay si Indo ay nandito din. Tiningnan po niya kung kapag ka ganito daw pong oras ay kung ano yung klima dito, kung mainit o malamig. At yan, malamig po, maginhawa dito pala sa taas. <laughs> Nakakatuwa kahit yung parang sobrang init sa labas ay dito po sa taas, sa loob ay maginhawa. Siguro po ay dahil medyo mataas po yung ceiling, kaya po ganayon. <laughs> Kaya yan, nakakatuwa. Kapag ganito pong tanghali ay naririto na ang araw. Dito na po nakatutok. At maya-maya palubog na siya. At hindi nga po masyadong mainit dahil medyo mataas-taas po yung ceiling. Ganon din po sa baba, malamig. <laughs> Ay lalo po dito at mas madami po ang bintana dito. Nakakatuwa lang po talaga. Hindi pa rin po ako makamove on. At yun nga, hindi pa rin po makapaniwala. Gaya po ng ulit-ulit ko pong sinasabi. At uh, yun po, kami po ay nagsimulang mag-renovate ng bahay ay March, March eight. So ngayon ay August one na, kaya bali inabot din siya ng di March, April, May, June, July. So July, four months. Four months po. At uh, napakalaki na po ng development para sa akin. <laughs> Kaya nakakatuwa talaga. Thank you, Lord. <laughs> At yan mga kadilag, bali kahapon nga din po pala yun, nagpalipad si Sir, yung pong uh, kinuhaan namin ng bubong o kung saan po kami umorder. At kagabi po ay sinend na po niya sa akin yung raw video. Ay akin din pong i-share sa inyo mga kadilag. At yun pong drone shot ay ang makikita po ay yung sa taas o yung pong sa bubungan. At yung pong sa harapan mga kadilag, kumbaga ay para po buo yung video kasama po dun sa drone shot ay akin na din pong kinuhaan. At ito po mga kadilag, mapapanood po natin. At yun po mga kadilag, bali hanggang dito na lamang po ang aking vlog. Maraming salamat po sa panonood. Sana po ay nag-enjoy kayo. Please don't forget to like and subscribe. Bye-bye!